Kasi nga po, actually hindi hindi niya po sana isasauli. Pero nakita po kasi ng pinsan niya yung post at yung sa po, sa ere po.
Okay.
Nakita po, so kinausap siya ng pamilya niya na isauli na.
Oo.
thirty p m, bumaba po ako sa Dalaga. Doon ko na po nalaman na wala na po yung maleta ko. Yung konduktor, siya po yung nagsabi sa akin, akala niya po kasi hindi daw sa akin. So binigay niya sa ibang pasahero.
Usually kasi po sir, pag ganyan po kasi dapat dinideclare nila yung laman ng item.
In other words, hindi nyo alam kung magkano yung compensation na maibibigay ninyo kay...
Opo, opo, yes po.
Ang tanong ngayon, magkano yung kailangan po nilang ibayad sa inyo? Yun ay papatunayan po ninyo. I hope, no, meron naman kayong mga resibo dyan. Ma'am, may offer po ba ngayon ang bus company?
Yes po, hindi naman kami tumatanggi na hindi maibalik sa kanya at least yung amount.
I'm sorry, naiiyak ako.
Pero hindi po siguro sir mabubuo, di ba?
Opo, na, na, na-locate na po namin yung ano, yung nakadala po ng maleta ko.
Ayan. So, naka-flash po sa screen natin
Yes.
Yes.
yung mga items. Ayan na nga, yung mga laptop, no? Yung mga valuables na na-mention dati sa atin, Shari.
Gusto ko lang po talaga magpasalamat unang-una po sa station po ninyo, kay Sir Raffy po. Marami po talagang salamat. Yung programa niyo po is malaking tulong po talaga sa mga tao tulad ko din, tulad ko na nangangailangan ng tulong, malaking tulong po talaga. At maraming salamat din po kay Sir J V, Ma'am Sherry, thank you po. And sa L T F R B po, maraming salamat. At sa police, maraming maraming salamat po talaga sa lahat.
Hindi ito ang unang pagkakataon na nakatulong ang programang Wanted sa radyo ni Senator Raffy Tulfo na may panawagan sa publiko ang mga tungkol sa mga nawawalang tao o bagay. Isa na naman itong Tulfo effect na sa pamamagitan ng programa ay nabibigyan ng mabilis na solusyon ang problema na nilalapit sa Wanted sa radyo. Kung matatandaan po ninyo ay malaking bahagi ang ginampanan ni Senator Raffy Tulfo at ng programa niya na may soli ang isang maleta na nagkakalaman ng halos limampu't isang milyong pisong halaga ng mga alahas at gamit sa N A I A Terminal.
fifty million pesos na halaga ng alahas at luxury items ang tinangay mula sa isang pasaherong nakaiwan ng maleta sa N A I A Terminal three. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Mga kumikinang at naglalakihang singsing, relo at mga hikaw na tadtad ng diamante, at Hermes bag na kasing mahal ng dalawang luxury vehicles. Ilan lang yan sa mga natangay mula sa cosmetic manufacturer na si Maricor Flores. Kanina, dumulog sa programang Wanted sa radyo si Maricor. Kwento niya, October one pa natangay ang kanyang gamit na aabot sa fifty million pesos ang halaga.
Pero hanggang ngayon ay walang usad ang kanyang kaso na inilapit sa airport police ng N A I A. Sa kuha ng C C T V sa Bay four Terminal three, makikita si Maricor at kanyang assistant na lumapit sa dumating na S U V. Dali-daling sumakay si Maricor at iniwan ang hila-hilang maleta sa pag-aakalang kukunin ito ng kanyang driver.
Nagkaroon lang na misconfusion sa amin ng driver ko kasi all the while, normally kasi sa amin is ako talaga yung kukuhanin niya and then pagbubukas ng pintuan. But nakita ko kasi siya, ah, nakita ko na siyang papunta sa akin. So, iniwan ko na yung bag. Ah, knowing na dadalhin niya yung bag, isasakay niya sa sasakyan. Inikutan niya yung staff ko kasi baka siguro iniisip niya mas madaming dala.
Tuliro at nagmamadali rin noon si Maricor dahil papunta siya ng Maynila para puntahan ang amang may sakit.
Somewhat nag-hysterical na ako kasi parang sabi ko, everything is there. Yun yung paulit-ulit ko na sinasabi dun sa, sa ano, sa staff ko and dun sa driver ko na uh, umiyak na ako actually. The reason why I'm rushing to ride the car is because I want to go to Asian Hospital because yung daddy ko is nasa I C U. And uh, day before that kasi sinasabi na nila na he's due for uh, intubation. So kailangan ko siya makita bago siya ma-intubate. Oo, so parang I'm, I'm really ano na rin, parang drained and at the same time parang you're overthinking already.
Nang makaalis ang sasakyan ni Maricor at ang mga pasahero sa paligid, isang lalaki ang lumapit at umupo sa naiwang maleta. Nagpalinga-linga ang lalaki. Ilang saglit pa, sinakay niya ang bag sa hila-hilang trolley. Umupo pa ulit ang lalaki bago raw tuluyang naglakad palayo dala ang maleta. Malaking kawalan kay Flores ang mga alahas at gamit na nanakaw, lalo't malaki ng bill ng kanyang ama na nasa I C U pa rin. Handa silang magbigay ng isang milyong pisong pabuya sa makakapagturo sa kumuha ng maleta.
It is a reward that we will give to somebody who can provide us information that would lead to the successful apprehension and uh, arrest of that person and of course recovery of the out of the goodness of the heart of my client si Maricor. Wag lang kulang ha. Pag binalik, bibigyan niya pa ng isang milyon.
At ngayon, ito naming maleta na may lamang gadget ang naibalik sa totoong may-ari sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng Wanted sa radyo. Inuulit po namin na maaring makasuhan ng sino mang hindi magsosoli ng bagay, pera o gamit na napulot. Makakabuti na ipagbigay alam ito sa nga autoridad o barangay. Tandaan po natin, honesty is the best policy.
Halos may helmet. Doon nalaglag.
Ayun.
Opo.
Nalaglag, okay.
Sa bulsa po ng jacket ni Mister Ryan.
Okay.
And then, uh, ilang saglit lang po, bumaba po sa sasakyan.
Innova, ano ba yung brown, gray?
Innova.
Anong kulay ng Innova?
Bronze po.
Bronze.
何？お前はもう死んでいる。
Bronze uh, metallic.
Okay, may bumaba. Ayun, naka-green, ay tinakpan muna.
Po. Tinakpan pa ng bag. Opo, and then at saka pinulot po.
Okay. Pinulot yung one hundred.
Yes, one hundred ten thousand pesos po.
At naplakahan.
Naplakahan po, P T Q eight eight one, Innova two thousand eleven Bronze Mi-, uh, Mica Metallic.
Ko napigilan at aking pinanggigilan. Ko napigilan at aking pinanggigilan. Ko napigilan at aking pinanggigilan. Ko napigilan at aking pinanggigilan.
O, makakasuhan kayo ng theft at in case, kasi may possibility ma-identify kayo. O di kayo, napu- nung napulot nyo, nakuna kayo ng C C T V camera, kuna kayo ng C C T V camera, kuna kayo ng C C T V camera.
Four to six weeks later.
May bumaba, ayun, naka-green, ay tinakpan muna.
Po. Tinakpan pa ng bag. Opo, and then at saka pinulot po.
Okay. Pinulot yung one hundred.
Yes, one hundred ten thousand pesos po.
Sana hinabol niya yon.
Opo, pero hindi.
Kung matino siya, habulin niya, hoy, mama, yung pera mo na nahulog. Talagang hindi honest. Very dishonest yung lalaking pumulot. At naplakahan.
Naplakahan po, P T Q eight eight one, Innova two thousand eleven Bronze Mi-, uh, Mica Metallic.
Ating mga tagapanood, dapat po nating tandaan na pag may napupulot kayong mga bagay na alam nyo namang hindi nyo pag, pagmamay-ari, may posibilidad po kayong makasuhan ng pagnanakaw o theft.
Opo. Opo. Opo, totoo po yun.
Kung yung napulot yung bagay ay hindi nyo ibibigay o ibabalik sa isang sa mga local authorities like sa barangay, o di kaya hindi nyo ibabalik sa may-ari. Ngayon, nakakatawa si Er-, nakakatuwa doon sa situation ni Erickson kasi lumalabas hindi na siya nagdalawang isip eh. Kaya po sa mga in the future kung may mapulot kayong bagay, mag-ingat din kayo kasi baka ma- at hindi nyo ibabalik yan o ibi- isusurrender sa local authorities sa may-ari, meron yung possibility makasuhan kayo ng theft. O, makakasuhan kayo ng theft at in case, kasi may possibility ma-identify kayo. O di kayo napu- nung napulot nyo, nakuna kayo ng C C T V camera. Okay, kaya sana mas maganda, ibalik na lang natin. Ngayon, dahil sa ikaw ay nagbalik, Erickson, sa kusang, nagbalik ng kusang loob, ano?
Mm-hmm.
Kasi po, dito, volunteer lang ako. Pero pag, <laughs> salamat, Senator Raffy, ha, kasi pag upong pag-upo ko, binigyan kagad ako ng talent fee.
Yes! Ganon dito, attorney!
Eh, sa aming mga abogado, mag-a-appear ka pa sa korte, maniningil ka pa sa kliyente, abutin pa ng thirty days bago ka mabayaran ng appearance fee.
<laughs>
Kaya i-share ko sa iyo
Wow!
Ha?
yung ato, yung aking, aking at talent fee.
Salamat po, salamat po. <laughs>
Oh, may one thousand ka. Bukod pa ito sa ibibigay ng programa, ha?
Pabuenas.
Pinarurusahan sa ilalim ng Article three oh eight ng ating Revised Penal Code hindi lamang ang mga kumukuha ng isang bagay na hindi naman nila pag-aari.
Matatawag din na pagnanakaw sa ilalim ng Article three oh eight ang hindi pagsasauli sa may-ari o sa mga kinauukulan ng isang bagay na nawala. Ayon sa nasabing probisyon, dapat ay deposit ang isang bagay na nawawala sa pangangalaga ng mayor ng syudad o munisipyo kung saan ito natagpuan kung hindi alam ng finder o ng nakapulot kung sino ang nagmamay-ari nito. May responsibilidad naman ng mayor na ipagbigay alam sa publiko ang nawawalang gamit na nasa kanyang pangangalaga. Maaari lamang mapasakamay ng nakapulot ang bagay na kanyang nahanap kung matapos ang anim na buwan ay wala pa ring lumilitaw na may-ari upang bawiin ito mula sa pangangalaga ng mayor. Bagamat makaluma na ang probisyong ito ng Civil Code, may bisa pa rin ito kaya base sa mga nabanggit ay maaring makasuhan ang sinumang hindi nagsasauli ng mga bagay na kanilang napulot.
Sa lahat po ng mga nakikinig at nanonood sa ating programa.
Okay. Ay, uh, attorney, kumuha lang po tayo ng update. Inere po natin siya ng July eleven at meron pong YouTube title na bagahe na puno ng gadget tinangay sa terminal ng bus. Kung saan una pong lumapit sa atin si Ma'am Bibi Morales at meron po tayong flashback video. Panoorin po natin.
thirty P M, bumaba po ako sa Dalaga. Doon ko na po nalaman na wala na po yung maleta ko. Yung konduktor, siya po yung nagsabi sa akin, akala niya po kasi hindi daw sa akin. So binigay niya sa ibang pasahero.
Usually kasi po sir, pag ganyan po kasi dapat dinideclare nila yung laman ng item.
In other words, hindi nyo alam kung magkano yung compensation na maibibigay ninyo kay...
Opo, opo, yes po.
Ang tanong ngayon, magkano yung kailangan po nilang ibayad sa inyo? Yun ay papatunayan po ninyo. I hope, no, meron naman kayong mga resibo dyan. Ma'am, may offer po ba ngayon ang bus company?
Yes po, hindi naman kami tumatanggi na hindi maibalik sa kanya at least yung amount.
I'm sorry, naiiyak
Pero hindi po siguro sir mabubuo, di ba?
Ibibigay po namin lahat po ng listahan at magkano yung halaga po ng nasa loob. Magharap-harap po tayo sa opisina po nila Mister Joel DeFeo para maibigay na po natin yung tulong.
Okay po, sige po.
Okay po.
ten thirty P M, bumaba
Okay. Uh, attorney, ito po, nasa linya po natin si uh, Ma'am Bibi uh, para po siya mismo po ang uh, magkwento kung ano po ang uh, naging update natin. Ma'am Bibi, magandang hapon po.
Afternoon po. Good afternoon po sa lahat.
Ayan, Ma'am Baby, parang mas masaya ka na ngayon. Maaari nyo ba kaming balitaan? Ano na po nangyari mula nung kayo po ay narito?
Opo, talaga. Um, opo, na, na, na-locate na po namin yung ano, yung nakadala po ng maleta ko.
Ayan. So naka-flash po sa screen natin
Yes.
Yes.
yung mga items. Ayan na nga, yung mga laptop, no? Yung mga valuables na na-mention dati sa atin, Shari, ni Ma'am Baby.
Yes.
So na naibalik naman po lahat po nung uh, nawala po sa inyo, Ma'am Baby. Tama po ba?
Um, may missing po. Wala po yung ano, yung iPhone ko po na cellphone at apat na gold po. Yun po yung missing.
Okay. Um, Ma'am Baby, baka pwede mong pakwento kay Attorney J V kung paano po naibalik po sa inyo yung maleta po.
Um, tumawag po sa akin yung si Ma'am Jeremy. Sabi niya po sa akin na isasauli niya po sa akin yung maleta ko. Tapos sabi ko naman sa kanya, doon na lang po kami magkikita sa L T F R B kasi mas maigi na po yung legal na isauli niya. Tapos kinausap niya po ako kung pwede po daw na kami na lang po daw yung mag-meet.
Okay.
So sabi ko sa kanya, hindi pwede kasi na, na, naka, naka, na humingi na po ako ng tulong sa inyo at saka sa L T F R B at sa bus ng company din po. Ayaw ko naman po maging unfair sa kanila. So mas maigi na doon na lang po niya isauli. So pag nung nag-usap na po kami, so humingi po siya ng tawad sa akin kasi doon nga po yun sa nagawa niya. At yun po, pinatawad ko po siya kasi although may mga anak din po siya, may mga anak din po ako. So ayoko naman po na maging, maging ako yung dahilan nung pagkakulong niya. Tsaka alam ko naman na, alam ko yung mararamdaman ng mga anak, mga anak niya kasi may mga anak din po ako. So ayun, pinatawad ko po siya. So pinabayaran ko na lang po sa kanya yung, yung iPhone at saka yung sa ano po, sa, sa kwintas na nawala niya din.
Ah, okay. So at least nag-reach out po pala sa inyo mismo yung ano, yung kumuha ng inyong maleta.
Opo. Oo, kasi, kasi nga po, actually hindi, hindi niya po sana isasauli, pero nakita po kasi ng pinsan niya yung post at yung sa, po, sa ere po, nakita po.
Okay.
So kinausap siya ng pamilya niya na
Konsensya.
Oo.
isauli na po.
Oo, siguro naramdaman na siya rin na lumiliit.
Lumiliit din yung mundo niya.
Oo, ma-identify lang din
Okay.
Opo.
yan, no? Wala naman pong nasisikreto na mga ganyang bagay.
Mm.
Lalo't natawagan na natin siya rin at nahingan natin ng tulong.
Opo. Yung L T F R B and P N P.
Opo.
Opo, pero ma'am, may naikwento po ba sa inyo si ma'am uh, Jeremy kung bakit niya daw po nakuha itong uh, maleta? Bakit niya po kinuha itong maleta kahit hindi naman po sa kanya?
Tinanong, tinanong ko, tinanong ko po siya kung bakit niya nadala yung maleta ko. Sabi niya po sa akin, sobrang excited niya na, sobrang excited niya po daw na makauwi sa kanila dahil galing po daw siya sa Saudi, nine months lang daw siya doon, umuwi na daw siya. Hindi ko na lang po inalam kung ano po yung valid reason kung bakit siya pinauwi or umuwi. Hindi ko na po inalam. Pero galing po sa Saudi, nine months lang po daw siya doon.
Okay. Yung, yun po ba yung tumawag sa inyo? Siya rin po ba ay pasahero nung bus?
Yes. Yes po, pasahero din po.
Na katabi niyo po.
O, siya ba yung mismong katabi ninyo?
Hindi, hindi ko po siya katabi.
Ah, hindi naman. Okay. So, ma'am, no, sabi niyo kanina, nagkapatawaran naman na po. So, I hope, no, meron na kayong naging agreement na kahit papano, eh, dapat maibalik yung value nung nawala dun sa maleta po ninyo.
Opo. Yes po.
At uh, I suppose, dahil meron na kayong agreement, hindi na, no? Hindi na kayo magsasampa ng any uh, reklamo or kaso laban dito?
Yes po, hindi na lang po ako magsasampa, pero babayaran niya po yung mga na-damage niya, which is yung cellphone ko at yung gold ko.
Okay, I, I, I think that's just fair naman, Shari, na maibalik yung nawala dito kay uh, Ma'am Baby Morales. So ma'am, i-monitor pa rin namin yung compliance po doon sa inyong compromise agreement.
Opo.
No, I don't know kung ilang buwan or ilang taon niya babayaran yung uh, nawala po sa inyo.
Opo.
Pero balitaan niyo po kami, ma'am, ha, kung bigla na lang later, takasan ka rin naman dyan sa inyong ano, uh, agreement.
Yes. Opo.
Okay.
Pero ngayon po, um, ongoing po, pinapa-background check din po natin. Ito pong si Ma'am Jeremy. Si Ma'am Jeremy po, uh, attorney, is taga CamSur din po. Mm-mm.
Okay, oo.
So, ma'am, uh, linawin lang po natin ano, para sa ngayon lang po nakamonitor. In short, ma'am, pinatawad niyo po siya, hindi niyo po siya sinampahan ng kaso sa kabila po ng ginawa pong uh, problema na ibinigay po sa inyo. Tama po?
Yes, yes po, yes po.
Okay, at magkaroon na lang ng agreement na siya po ay magbabayad ng ten thousand monthly po. Tama po ba?
Opo, um, nakagawa na po na kami ng agreement, although ako din po yung bumayad sa abogado para doon sa agreement. So magbabayad po siya bali sa akin ng monthly.
Okay.
Sa ano para po, attorney, mabunuan, ma, ma, mabayaran po ang fifty-seven thousand four hundred fifty-eight pesos. Tama po ba? Ito po yung halaga ng iPhone and ang alahas po.
Yes po.
Saan niya daw po, ma'am, bin, ano po, binenta niya daw po ba yung iPhone tsaka alahas?
Yes. Hindi ko po alam kung sabi niya po wala po daw, wala po daw siyang nakita. Yun po yung sabi niya.
Okay, so pero pero willing siya, no, to pay kasi meron naman ng agreement, no?
Opo, opo.
Well, we can only speculate na nawala na talaga itong mga items na ito kasi kung uh, maibabalik lang niya, bakit naman niya pipiling magbayad, no, in the long run, Shari?
Oh.
Hmm, opo.
Oh.
The first place po, binuksan niya po kasi yung maleta.
Ah, attorney.
Yes. Oo. At kinuha, kinuha at binuksan.
So, oo, binuksan na po. So, hindi niya po masasabi na wala or walang laman. Kasi sabi niya po, wala daw laman yung iPhone, wala daw gold. Yun po yung <laughs> sabi niya. So,
Okay. Ay, hindi na kapanipaniwala. Eh, di ba, Shari, yung mga maleta may mga passcode yan eh.
Opo.
May mga, minsan nga may kandado pa yan eh.
opo.
Kung binuksan mo, okay, ibig sabihin, eh, or, uh, unless gusto mong hanapin yung identity nung may-ari, pero uh, at in, in this case, no, willing naman siya bayaran yung magkano man yung nawala, no?
Opo.
Yes po.
Okay. At magandang loob din naman itong si Ma'am Baby kasi hindi na niya ipupursue any legal action although may karapatan siya supposedly uh, dito sa mga nangyari. Shari, ha?
Mm-hmm, yun nga po, attorney.
Okay.
Nakuha po kasi ako dun sa mga anak niya, maliliit pa din po, tas wala pong trabaho yung asawa niya. Parang Parang siya lang po yung nagtatrabaho siguro sa kanila.
Opo. Pero ma'am, ma'am Baby, sa amin lang dito, hindi po kasi rason yun, ma'am, no? Enough na reason para gawin po ito, madam.
Opo.
Una sa lahat, pare-parehas lang naman din po kayong may mga anak, di po ba?
Opo.
Opo. Ah, pero ma'am, choice niyo pa din naman po yan. At ah, kami naman po ay ah, masaya din po na naibalik din po sa inyo yung maleta.
Opo.
Dahil, attorney, di ba yung mga laptop, yun po yung ginagamit ng pasalubong niya po sana sa mga anak niya
Although,
Yes, oo.
eh. Opo.
Nandyan lahat ng valuables niya eh. Di ba? La- naalala ko, gusto nga niya, katabi niya yung maleta na yan eh.
Opo. Okay.
halos naubos ko yung buong oras ko kakahanap.
Opo, ma'am, saglit lang po na magpapasalamat lang tayo, attorney. Nasa linya po natin ang Regional Director po ng L T F R B, ah, si ah, Mister Joel Defeo.
Ayan, magandang hapon po, Sir Joel Defeo.
Magandang hapon po sa inyo dyan, sir, sa studio, ano, at saka po kay Ma'am Barbet, sa lahat po ng nakikinig ng Wanted sa radyo.
Ayan. Sir, uh, kami po ay nagagalak dito sa naging mabilis din pong aksyon uh, sa matter po, no, sa inilapit sa amin ni Ma'am Baby Morales. Uh, ngayon po, sa update na binigay sa amin, nahanap na po yung maleta. Okay, na-identify kung ano yung mga nawawala at siya po ay kung yung value ng nawala sa kanya ay maibabalik naman. So Sir Joel Defeo, kami lang po ay magpapasalamat dito po sa naibigay nyo rin na tulong dito kay Ma'am Baby Morales.
Uh, walang anuman po yan, sir, ano, nandito po tayo bilang uh, kinatawan ng gobyerno, nandiyan po ang ating pagtulong. At salamat din po sa programa ninyo. Kasi kung hindi po ito nailabas sa Wanted sa radyo, so hindi po natin malulocate. Ito po ay tulong-tulong na at uh, collaboration. Kasi nag-contact din po ako sa J C Liner, yung sinakayan nito. At talaga po, doon ito sa San Jose. Kasi kumukuha na po ako ng C C T V footage ng bus. So malaking tulong yung ginawa ng ating opisina requiring all bus companies na mag-install ng C C T V. And even sa terminal.
Ay. Ayan po. Maraming salamat po, Sir Joel Defeo, sa lahat po ng inyong mga naging aksyon. Mabuhay po kayo, sir.
Uh, maraming salamat din po, sir.
Ayan. At Shari, pasalamatan din natin si Police Lieutenant Colonel George Meneses the third. Siya po yung Chief of Police ng Tabaco City Albay P N P. Naalala ko, Shari, alam ko, eh, binacktrack nila lahat eh.
Opo.
In-ident- eh, pinanood nila yung mga C C T Vs kung saan na-capture yung bus at kung si, si Madam, hinanap nila, pinuntahan nila yung mga possible locations. Maraming salamat po muli, Lieutenant Colonel George Meneses the third.
Ayun. So, Ma'am Baby, um, na, opo, ah, sakali naman po nanonood po si Idol Raffy, meron po kayong mensahe sa kanya, ma'am?
Opo.
Yes po, um, gusto ko lang po talaga magpasalamat unang-una po sa station po ninyo, kay Sir Raffy po. Marami po talagang salamat. Yung programa niyo po is malaking tulong po talaga sa mga tao tulad ko din, tulad ko na nangangailangan ng tulong, malaking tulong po talaga. At maraming salamat din po kay Sir J V, Ma'am Sherry, thank you po. And sa L T F R B po, maraming salamat. At sa police, maraming maraming salamat po talaga sa lahat. At, um, at kay Ate Jeremy din po, sana po hindi na po yun nauulit. Please lang, maawa po kayo. Yun lang po. Maraming maraming salamat po talaga. Happy po ako na nakuha ko na po yung mga bagay, ay mga, mga gamit ko po. Salamat po talaga sa lahat-lahat.
Okay, kami rin ay natutuwa ha, Miss Baby Morales, na finally ay nahanap niyo na po ang inyong maleta. Shari, sa lahat ng ating mga O F Ws nakakatuwa, no, pag natutulungan natin sila sa mga ilang sandali na umuwi sila dito sa sa Pilipinas.
Mm, yun nga po.
No, at least nakatulong po kami sa inyo, Ma'am Baby Morales. Natutuwa po si Congresswoman Jocelyn Tulfo and of course si Senator Raffy Tulfo.
Po, malaki po. Thank you, thank you po talaga.
Okay.
Mm. Okay, salamat po, Ma'am Baby. Ingat po kayo, ma'am. At ah, alam niyo po, si Idol Raffy, saludo po sa lahat po ng mga O F Ws po natin.
Po.
Ingat po.
Thank you po.
Good afternoon po.
Sige po. Ito po kayo. God bless.
Okay. Um, ayun lang po, i-clarify lang natin, hindi po sapat na rason yun.
Yes, yes, Shari, of course.
Diba, attorney? Yung uh, sasab- pare-parehas po tayong nagtatrabaho at hindi po, ah, ano yun, excuse.
Hindi siya justification na dahil kayo po ay may mga anak, no? Tayo po ay may, lahat po tayo ay may mga pinagdaraanan.
Mm po.
Okay, mabigat din nung pinagdaraanan dito kay Ma'am Baby. Galing pa po siya noon ng abroad, nagtrabaho at yun lang, gusto lang niyang may, may pasalubong sa kanyang mahal sa buhay na ipagkait po sa kanya, no?
Mm, yun nga, attorney. Mm.
Pero uh, sana maging aral din po, no, sa lahat na walang excuse po sa mga ganyan.
Ayan. Salamat po again ah, kay Ma'am Baby Morales na isang O F W po.